Nagki-crave ako ngayon ng paksiw. Pero gusto ko yung paksiw ko may gata. Tara, gawin natin. Kailangan natin ng sibuyas, luya, siling labuyo, siling green, malunggay. At syempre, kailangan natin yung five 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 spicy tuna paksiw. Tara, luto tayo. Kawali. So, ang una natin gagawin ay igigisa muna natin yung sibuyas natin. Then, pwede mo na din isabay yung ating luya. Tapos, igigisa mo lang siya para lumabas talaga yung lasa niya. And sobrang dali lang nito gawin pag nagki-crave ka ng food at gusto mo nang i-level up ang iyong pagkain. Try nyo to. Next, ilalagay na natin ang ating five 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 spicy tuna paksiw. So, meron na siyang kasamang mga sili na dun sa lata, pero dinadagdagan ko lang siya. So, saute lang natin siya very fast. Lalagay na natin ang ating next ingredient, which is gata. So, ito fresh gata. Kasi nagkikrave ako ngayon ng gusto ko may gata. Kaya, ayan. And then, isi-simmer mo lang siya. Pink salt. And lalagay lang tayo ng pamintang. And then, haluin lang natin. So, lutuin muna natin yung gata. So, isi-simmer natin siya for three to five minutes. Okay, silipin na na. Oh my gosh, sobrang bango nito. Add na natin ang ating sili labuyo para mas maanghang. Alam niyo naman, sobrang hilig ko talaga sa maanghang. At maglalagay din ako ng dalawang green na sili. Lagay na rin natin ang ating malunggay para syempre mas healthy siya at masustansya. Mabilis lang maluto yung malunggay. So, pag in-add na natin siya, konting luto na lang to and we're done. Tapos lagay mo to sa mainit na kanin, sobrang sarap. Takpan na natin and pray. Sana maganda siya. So, ayan na, kumukulo na siya. Pwede na yan. Kainin. And we're done! So, i-ready nyo na ang inyong rice. Tapos, kuha na kayo ng ulam. Oh, sarap nito, guys. And enjoy! So, try natin. Grabe, tignan mo yung tuna talaga ng five five five. Sobrang sulit na nito. Try natin. Hmm. Sarap. Sobra, promise. Hindi ako nagjo-joke. Naglalaway na si Arya, nakikita ko. Ito na yung almusal ko. Grabe. Sobrang sarap. Tatry ko sa kanila. Try nyo. Tapos sabihin nyo yung tunay, ah. Mm. Diba?
Sarap.
Sarap talaga, promise.
Bongga.
Malasa yung asim, tapos sa gata.
Yung asim kasi, parang nag-ano, nag-complement talaga siya ng bonggang-bongga dun sa gata, no? Approve.
Maubos ko na, ma.
<laughs> Uy, nagsa-diet pa yan si Ariana. Mm.
Ano nga, ma?
Round two! Huling-huli!
Round two, ma.
Mm.
Huh?
<laughs>